Ang ginagawa natin ngayon dito sa paghanda sa darating na bagyong Paeng na to, naka-ready na po ang ating mga water equipment, kamukha po ng mga bangka at ito po may mga outboard motor po natin na bangka at ang ating po mga tauhan ay naka-ready na rin po. Nandyan po ang mga lubid natin at ang mga life vest para po makatulong tayo sa mga nasasakupan dito sa lungsod ng Maynila. Andyan na rin po ang ating mga transporter, mobile transporter upang sa dagliang paglilikas ngayong araw po na to, kung kinakailangan po tayo ay magpalikas na mga tao na nasa na baybay natin, nasa mga baybay dagat natin. At kung sakali man po nga bumagsak po yung malakas na ulan, nakaredy po ang ating amphibian vehicle po na nandiyan dyan para po sa pagliligtas po sa mga bahay na sa ating mga kababayan na may bahay sa mabababang lugar.
Ito yung mga equipment ng Manila DRRMO.
Pare, ilan lamang po ito sa equipment natin ngayon, mga nakahanda.
Sir, ito na yung nakahanda nating mga gamit.
Opo, mayroon pa po tayong mga bangka sa likod. Ito po ay pangunahing nakahanda pa lamang sa pangangailangan po natin.
So, anytime sir na manalasa yung bagyong Paeng ay ready na tayo.
Naka-ready for deployment po tayo. Ngayon naman po magkaparobing na po tayo ng mga tao. Magpapapunta na po tayo sa mga lugar na nililigtas natin ng mga nakatira, kamukha ng Isla Puting Bato, Baseco, at yung lugar po ng 105 at 101 hanggang 128.
So, yun po, narinig nyo yung hepe ng Manila DRRMO. At ngayon nga ay magtutungo na yung kanilang grupo doon sa mga residente na nakatira malapit sa baybaying dagat doon sa Baseco at Isla Puting Bato at upang magsagawa ng posibleng paglilikas. So mula dito sa headquarters ng Manila DRRMO, ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inatrasang balita.